Paraan naman ipinagdiwang ng mga Pinoy ang Pasko. May uh, ilang namasyal sa theme park at nagpiknik pa. Habang ang iba piniling salubungin ang Pasko sa simbahan. Balitang hatid ni Katrina Son.
Nagkatawang tao ang anak ng Diyos ngayong.
Pasasalamat at papuri sa Maykapal ang naging pagsalubong sa Pasko ng ilang deboto sa Misa de Aguinaldo sa Santo Niño de Tondo Parish. Ang mga bata, todo gayak sa kanilang pamaskong damit. Excited magbahay-bahay sa kanilang mga ninong at ninang. Diretso naman sa kalsada ang ilang kabataan para makihataw sa street party. Mistulang family reunion karamihan ng mga salo-salo ngayon. Ang handaan, sinabayan ng kantahan, pati sina lolo at lola nakiindak din. Mga bata naman ang bida sa isang Christmas party sa Bohol. Double celebration dahil pinagsamang birthday party at Christmas salubong na rin ito ng mag-anak at magkakaibigan. Christmas Under the Stars naman ang naging pagdiriwang ng ilang residente sa Plaza Luz sa Pagadian City. Kanya-kanyang latag ang magkakapamilya para pagsaluhan ng kanilang simpleng handa. Sa mga pasyalan, itinuloy ng ilang pamilya ang kanilang Christmas celebration. Fully booked na ang mga hotel sa Baguio dahil sa dagsa ng mga turista. Sa Pasay City, sulit na sulit ang four hundred twenty pesos na ride all-you-can ticket sa isang amusement park. Todo bonding ang mga magkakamag-anak at magbabarkada. Feel na feel din ang White Christmas dahil sa ice sculptures at ice slide na isa sa mga atraksyon sa theme park. Siyempre, hindi rin mawawala ang souvenir photos.
Super enjoy, sulit, once in a lifetime lang this one. It's our first time here.
Siksika naman sa Quezon Memorial Circle dahil sa tuloy-tuloy na dagsa ng mga namamasyal. Ang iba, nagpiknik na lang. Enjoy naman sa ride sa mga bata. Dinumog din ang mga tiyanggi. Tradisyon naman para sa ilan ang pagdiriwang ng Pasko sa Luneta. Budget pasyalan din ito para sa marami dahil bukod sa pagpipiknik, marami pang ibang pwedeng pasyalan.
Ganda pag sa Luneta. Kasi maraming tao.
Dito, nagbabanding kami, parang feeling ko may peace of mind kami. <laughs>
Inabangan din ang nakamamanghang musical dancing fountain show na patok sa mga bata pati sa mga young at heart. Katrina Son, G M A News.